Sa pool ng power interruptions, ang ilang bahagi ng Metro Manila at mga karatig lalawigan simula yan ngayong araw. Ayon sa Meralco, bunsod ito ng isasagawang maintenance operations hanggang sa December 10. Araw-araw ho ito, ano? Mawawala ng kuryente ang ilang mga lugar sa Pulilan sa Bulacan, Tiaong at Dolores sa Quezon sa pagitan ng 10 a.m. at 3 p.m. ngayong Martes. Lalarga na ba ng power interruption sa ilang barangay sa Ayala, Alabang, Muntinlupa City sa pagitan niya ng 9 a.m. at taga alas 2 ng hapon. Habang sa Batasan Hills, Quezon City, mawawalan pansamantala ng kuryente sa pagitan ng 9 a.m. at alas 3 ng hapon. Sa December 6 to 7, makaranas naman ng power interruption ng ilang bahagi ng Cabuyao City, Laguna sa pagitan ng alas 11 ng gabi hanggang alas 11 ng umaga ito hanggang alas 4 ng hapon. Habang 10 a.m., 3 p.m. naman o hanggang 3 p.m. sa Santa Rosa City, Laguna sa December 7. Samantala sa Disyembre 8 sa Meycauayan, Bulacan, asahang mawawala ng kuryente sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alauna ng hapon. At sa Tayabas City, Quezon City mula 12:01 ng hating gabi ito hanggang alas 5 ng umaga ng Disyembre 10.